Pag sure mo diha. Gatarai gani mga customer ko adlaw-adlaw. Ako adam oh. Dako oh. Namit. Tandaan lang natin mga kalugit, basta masumpit ya almoranas ni madam. Kamusta kayong lahat ang customer natin, no? Nagbiyahe pagikan Australia. So nagpa-Australia si madam, nagpahinlo diri. Dago kay ang mga ugsadan sa iyang kuko. Oh. So ano oras na mga kalugit? Anong oras na? Alas 9 na day? Ay, alas 8, dami pa tayong customer mga kalugit. Sa mga nagsasabi da, sa mga basher ko, wala na daw ako customer pag sure mo diha. Gatarai gani mga customer ko adlaw-adlaw. Ako adam oh. Dako oh. Namit.
Lami ni.
Tandaan lang natin mga kalugit, basta masumpit ya almoranas ni madam.
Lami.
No, dako no.
Lami ah.
Lami. So ayan mga kalugit, shoutout everyone. Pag open na sa isa ko nga salon mga kalugit, hindi na po tayo pwede mag-walk-in ha. Kasi mag-open po tayo ng salon doon po sa bahay ko mga kalugit. Open din tong itong una kong salon sa Dika Phase 1, Block 56 Lot 6. Tapos sa kabila kong bahay mga kalugit, hindi kailangan mag-walk-in. Kung mag-walk-in dito po kayo sa old na salon ko. Kasi mag-open na po itong isa kong salon malapit sa bahay ko lang talaga mga kalugit.
Dali ah,
Lami dam.
dali na kay dali na hindi kayo ba?
Legit dam.
Ana jud ko sa imo ba?
Ha?
Ana jud ko sa imo ha.
Wala ano.
Dali ra kay ba? Talagang gilugit jud. Good. Kayo.
Tigasan ko dam ha. Para hindi siya maputol. Bigatan ko. Nan.
Lami sa paminaw eh.
Ha?
Lami sa paminaw ba?
Nan reklamo kamo ha, ginasudsod-sudsod ko kuko sang customer, pero ang customer na namitan siya la ha. Customer gani way reklamo nga sakit. Kamo pa mareklamo. Diba dam?
Mga bitter man.
Reklamo sila dam kay sakit kaayo daw dam, pero way pa nila na feel, ay wala na nahawakan ang kamay ko.
Di ano magaguhod mo doon.
Natural sakit jud na makabatyag jud na ang customer sang sakit kay buhi man atong customer, kung patay atong customer di jud nakabatyag. Lak. Suklaya buhok sa customer bing. Maroon. Muna kung gusto jud nimo palugit magulat jud, di ba dam?
Tama.
Gapila-pila man na gud diri. Pero kung gadali sila way gusto nila ako gyapon gadali ta hindi ko. Papel si Sir dayon. Ano day?
Sa
Ito.
Ito, dubong naman.
So grabe kaayo ang dikit ka dry skin ni madam, mga kalugit, no. So magdugo jud ni siya kay ayan oh. Oh, nan. Oh. Ayan. Amo ni gusto ko makuha, mga kalugit. Bala magdugo, basta importante makuha ang almorana sa customer naton kay para hindi na magbalik. <laughs> Ayan, okay na.
Kayo.
Ang customer natin from Abu Dhabi. So mga kalugit, lagyan na natin ng Magic Sarap. Huwag kayong magrereklamo ha. Ang customer, way nagreklamo. So ayan, thank you so much. So ayan mga kalugit, customer natin, oh. Ayan oh. Mag-hi ka, madam.
Kayo.
Ano, madam, ano masasabi mo?
Okay kayo, legit kayo.
O, di ba? Oh, ang customer wala nagreklamo. Ayaw mo reklamo ha kay Basikon. Kabalo ba rin si madam magbarang? Hindi mo magano. Tanawan nyo. So ayan oh, ano oras na mga kalugit? Alas 9 na, dagan gyapon ta customer. Oh, di ba? Sa mga nagsasabi dyan, wala tayong customer. Ayan, tingnan nyo, mag alas 9 na, mag alas 10 na. Dagan tayo customer. Ah, di ba? Legit. Ano masasabi, madam?
Yummy.
I-shoutout mo yung mga kasama sa Abu Dhabi. Ha? Oh, mga Gabi dira. Oh, thank you so much.
Daming. Peace.